Good morning, mga friendship. Itong aking manok na si Krok Krok, oh. Yan. Mag-hi ka, Krok, sa atin mga friendship. Krok. Hi, mga friendship. Good morning. Itong manok ko nga si Krok Krok. Ano siya? Malambing. Krok. Krok. Mag-hi ka nga sa atin mga friendship. Hi na. Krok. Hi ka sa atin mga friendship, oh. Hello, mga friendship. Mag-ano ka muna, mag-hi ka muna sa atin mga friendship, oh. Hello, good morning mga friendship. Itong aking manok na si Krok Krok. Ano siya, mabait. At marami siyang itlog. Kaso, hindi naman napipisa. Kinakain na lang namin yung itlog ni Krok Krok. Kaya, wala naman siyang bibi. O, ilang taon ka na nga, Krok? Ilang taon na to sa akin? Magti 3 years na ito. Ito mga friendship. Magti 3 years na itong manok ko nga si Krok Krok. O, tingnan mo. O, tapos yung paa niya maraming balahibo. Ito, oh. Oo daw. Oo. Oh, yan oh, may yung paa ni Krok Krok maraming balahibo. Hanggang dito ang balahibo ng paa niya. Ano to si Krok Krok? Manok daw to siya ng Koreano. O, di ba Krok? Krok. O, tingnan mo na hindi siya umiimik. O, nakikinig din siya talaga. O. Krok, mag-hi ka sa atin mga friendship. Hello, mga friendship. At gusto niya to maghiga mga friendship sa kama. Gusto niya sa kama. Kung nandoon sa loob, yun, doon din. Kung doon kami, doon din siya. Kaya, o, tingnan mo mga friendship. Oo. Parang teddy bear siya kasi, bango nga niya, oh. Mabango. Ang manok kong si Krok Krok. Hay na, hay na, mga sa atin mga friendship, Krok. Ayun, oh, tingnan mo. Alam niya mga friendship na kinakausap nga binibidyohan siya, kaya tingnan mo, hindi siya umiimik. Pero kung wala siya, hindi siya binibidyohan, maingay siya. Sige, ano niya, kuk, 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 kuk. Krok, krok. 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 Magsalita ka muna. Mag-ano ka, mag-hi ka sa atin mga friendship. Hi, mga friendship. Good morning.
Hoy.